Subscribe na ka eighteen for more ganap at updates ng S B nineteen. Isa sa matagal nang inaabangan ng mga fans ang collaboration ng isa sa P-pop kings ng S B nineteen na si Stell Ahero with the British singer Jamie Miller. Sa post ni Jamie Miller noong July twenty twenty-one ng kanyang reaction video sa rendition ni Stell sa kanyang breakout song na Here's Your Perfect, ay makikitang na-impress siya ng husto ni Stell. Jamie also expressed that he is a huge fan of the Filipino singer Stell Ahero.
Say yeah, yeah, yeah. Oh, here's your perfect. Ooh, ganda ng echo.
Makikita rin sa kanyang mga tweet ang fondness at kasiyahan na nakausap na niya si Stell. At marami nga ang umaasa at naghihintay na mangyari ang project nilang ito. At paglipas nga ng dalawang taon, mula nung unang nagpahayag si Jamie na gusto niyang makakolab, ang heavenly voice ng S B nineteen na si Stell, ay na-confirmed na nga ang napipintong collab ng dalawa sa mga post ng British star sa Twitter account nito. As of this writing, si Jamie Miller ay nasa bansa na at may engagements na nakalinya para sa kanyang mga Filipino fans. Abang-abang lang tayo mga ka eighteen. Kung nakarating ka hanggang dito, maraming salamat ka-star. I-click mo naman ang subscribe button at notification bell kung hindi pa, para updated ka sa susunod nating kwentuhan.